Sabihin, ipaalam at tanungin ko sa inyo na ako, ikaw, kayo, sila, tayong mga kabataan, saan ba natin ihahatid itong ating inang batan? Saan ba natin ihahatid itong ating henerasyon? Sa altar ba ng pag-asa o sa bibig ng kabiguan? Sa palad ba ng langit o sa bunganga ng libingan? Dapat na tayong magising sa lahat ng kamalian, sa lahat ng pagbabagong nagaganap dito sa ating bayan. Nakakalungkot isipin, nakakalungkot tanggapin, tayong mga kabataan pa naman ang inaasahan nitong daigdig. Sa mga magulang at pinuno, tayong lahat ang magpapalit. Ngunit ang mga kabataan ngayon, baluktot na ang pag-iisip. Ang mga kabataan noon, magagalang, matitino. Ngayon, puro na kalokohan at baluktot ang kaisipan. Kapaligiran, imbis na alagaan at ingatan, eh pinapabayaan. Noong ilog na pinapaliguan, ngayon, tignan niyo, para ng basurahan. Talagang ang kabataan, noon ay puro na lamang kabaluktutan. Pansinin niyo ang mga kababaihan. Dati, pahabaan ang kasuotan. Ngayon, paiklian na ang labanan. Imbis na si Maria Clara ang tularan, abay, mala-Lady Gaga pa ang karamihan. Noon, hinaharana pa ng mga kalalakihan. Ngayon, tignan nyo, napapasagot na lamang sa mga kasinungalingan. At tayo naman mga kalalakihan, huwag naman natin abusuhin ang mga kababaihan. Huwag naman natin sila parang isang laruan na kung ayaw na agad-agad papalitan. Bakit hindi ang isang katulad ko ang inyong tularan? Ako, pinahalagahan ko ang mga kababaihan, hindi man ako mapopular. Kung ako magmanan, hindi salamat. Napakaramihan, nagpapaligsahan. Ako, wala akong bisyo, di gaya ng iba sa inyo, na parang mamamatay na kung walang sigarilyo. Baka inom lang ng alak, eh dadayo pa sa ibang baryo. At imbis na mag-aral at magtrabaho, eh nakatambay sa kanto. Kabataan, kabataan, kabataan. Wala tayo sa kahilingan sa kabataan o nakaraan. Ba't di ba natin buksan ang ating isipan? Gumising na tayo sa katotohanan. Ayusin na natin ang dapat ayusin. Baguhin ang dapat baguhin, palitan ang dapat palitan, at itama ang mga malungkot na gawain. Ngayon ang tamang panahon, araw at oras, kung hindi ngayon, kailan pa? Kapag ang lahat ay napakalala na o kung tayo'y wala na. Mga katulad kong kabataan, Ituwid na natin ang ating daan. Ang maling gawa ay palitan natin, gawin natin tama. Mag-aral tayo ng mabuti kaysa magpakalasing sa bote. Magtrabaho tayo o gumawa kaysa tumambay, patambay-tambay. At alisin at iwasan na natin ang paninigarilyo. Ako, ikaw, kayo, sila. Sama-sama tayong paunlarin ang ating bansa, sama-sama tayong paunlarin ang ating bayan. Ang aral ni Dr. Rizal ay bigyan natin ng katuparan na tayong mga kabataan ang pag-asa ng bayan. Sana po ay naunawaan nyo ang gusto kong iparating sa inyo. Sa muli, ako bumabati sa lahat. Magandang umaga.